Ekonomiya ng bansa nananatiling matatag at bukas para sa mamumuhunan. Sa ilalim ng pamumuno ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, nananatiling matatag ang ekonomiya ng Pilipinas na may matibay na pundasyon at bukas sa pagkakataon para sa mga mamumuhunan. Ito ay sa kabila ng mga hakbang ng administrasyon na wakasan ang malawakang korupsyon sa bansa habang pumapanig sa tapat na pamamahala at pagtugon sa mga hinaing ng taong bayan. Sa ulat ng Department of Finance sa pangunguna ni dating Finance Secretary at ngayon Executive Secretary Ralph Recto, hindi matitinag si Pangulong Marcos Junior sa pag-usig sa sino mang nasa likod ng mga tiwaling gawain. Kamag-anak man, kaalyado, o kahit na ang sariling kadugo. Sa hiling ng taong bayan para sa reforma sa pamahalaan, naninindigan ang pamahalaan na ang lahat ng ito ay tinutugunan sa pamamagitan ng konkreto at mabilis na aksyon, alinsunod sa kautusan ni Pangulong Marcos Junior Sa ngayon, mayroon ng nakalatag na mga komprehensibong catch-up plan ang pamahalaang Marcos Junior ayon sa national priorities at mapabilis ang paglago ng ekonomiya. Higit sa lahat, tinitiyak din ng pamahalaan sa taong bayan na nasa tamang landas ang fiscal condition nito at positibo ang mga inaasahan sa mga darating na buwan. Unti-unti ring ibababa ng pamahalaan ang deficit at utang habang lumilikha ng mas maraming trabaho. Tumataas ang kita ng mga Pilipino at mas marami pang aangat ang buhay. Sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Marcos Junior, sinisiguro na ito ay isang gobyernong nakikinig, mabilis kumilos, at inuuna ang interes ng bayan at ng taong bayan. Ito rin ay isang gobyernong tumutupad sa pangako, walang takot, walang pinapaboran, at walang pag-aatubiling pinapanagot ang sinuman.